Hello mga ka-jeep. Ito, nandito, tuloy pa rin po natin ang trip natin dito sa Bahrain. 24th of March, 9 in the morning. Dito po tayo sa Ottoman Castle. Ito, makikita niyo po yung mga dating tirahan dati ng mga Ottoman dito. Ito yung labas. Ito yung main entrance nila. Castle siya na hindi naman kalakihan. So pagpasok niyo sa loob, talagang made of ano siya, mga bato. Pero parang putik to dati. Kumbaga, inaayos-ayos na lang nila, nire-reno-renovate na lang nila para ma-maintain nila na nakatayo, gano'n. So ito, wala na po yung ibang structure, wala. Hindi na siya kompleto, bali giba na yung iba. Para bakante na tong loob. Meron lang mangilan-ngilan, so ang mangyari ngayon na i-imaginein mo na lang kung ano nga ba itsura niya dati. May nakita kami dito yung mga kwarto, mga CR, gano'n. Tapos yung mga dasalan nila. Tapos yung iba naman, mga merong tunnel. Parang naghukay sila sa ilalim. Siguro yun yung mga ginawa nila nung araw. Pagka may mga kalaban na umaatake, doon sila nagtatago. Doon sila pumapasok. So bali masisilip mo na lang siya eh. Pero hindi mo na siya pwedeng puntahan, hindi mo na siya pwedeng pasukin. Nakakatakot eh. Madilim na yung loob, tsaka baka mamaya bigla pang gumuho. Delikado. So ito parang square na lang talaga siya sa loob. Sa tagal, ilang siglo, ilang decade na rin ang nakalipas. So dito ako, umakyat ako sa ibabaw. Ito na yung pinakamataas niya. Yung taas niya parang mga nasa 15 meters high siya. Dito naman sa kinatatayuan ko, overlooking siya sa baba. Parang dito yung mga bantay nung araw. So itong hagdan niya pababa, napakatarik. Tirik na tirik. Kaya ito si Mrs. <laughs> tatakot bumaba. Dito na po ulit ako sa baba. So ito lang, di naman siya gaano kalakihan. Tiningnan lang talaga namin yung loob. Wala naman masyadong tao ngayon. Bali weekdays kasi itong punta namin.
So, para hindi rin ganun ka-crowded. So, ang panahon dito ngayon, hindi naman ganun kainit. Tama lang. Nasa 37 degrees.
Tree of Life.
So, ito po yung nasa labas na kami. Ayun, nakikita niyo yung castle. Tapos ito po, meron siyang barko dito. Most likely, mga ginamit din nila nung araw to na naiwan na dyan. At inayos na lang, pinaganda para ma-maintain. Pero ganyan yung itsura nun. As is, siguro ganyan talaga ang itsura nun. So ito po yung sa tapat ng castle. Yan, dagat siya. Sigurado tong mga lupa-lupain na yan, wala pa yung mga yan nung araw. Talagang purong dagat siguro to. Bali, ginawa lang kasi nila yung mga parang island-island na yan eh. Tinambakan nila para ma-utilize nila yung dagat, di ba? Kasi itong Bahrain, hindi naman siya ganun kalaki. Maiikot mo siya sa half day lang. Maliit lang siya. At napapalibutan siya ng dagat, nasa gitna siya ng dagat. At malapit lang siya sa Saudi Arabia. From Al Khobar, tatawid ka ng causeway. Nasa 30 minutes lang siya. So bali yung causeway na yun, yun po yung tulay na ginawa para mag-connect ang Saudi Arabia at ang Bahrain by land. Dati kasi nung wala pa yung tulay na yun, sasakay pa talaga ng eroplano para makapunta lang ng Bahrain. Eh, napakalapit lang naman. So in 30 minutes to 40 minutes na yun mula doon sa Al Khobar papuntang Bahrain, kung eroplanuhin mo yun, by air siguro mga <laughs> 10 minutes lang nandito ka na sa Bahrain. So ito po yung mga barko pa rin. Ayan, ang ganda oh. Yan yung itsura ng labas ng castle. Mga solid na bato siya, malalaking bato siya na talagang parang gawa sa adobe. Pero parang mix siya na parang gawa rin sa lupa. Pero since castle to, siguro bato yun. Ayan. Ay, it's obvious naman na inayos na lang nila. Kasi giba na talaga siya. So sobrang tagal na. Luma na siya.
So nakakatuwa naman na nakakita ng mga ganitong bagay. Eh, imagine mo yung mga kung ano meron nung araw,
Ah, dito.
kung anong ginagawa nila, kung paano nila protektahan, depensahan ang castle nila, ang paligid nila. Ottoman Castle. Itong pinakalikod po ito, nilakad ko, andito yung mga giba rin eh. Sira-sira na siya. At mabuti naman kahit papano na may maintain nila. Ito po, naglalakad na ako dito sa paligid ng castle. Walang masyadong tao kasi itong lugar na to parang may parking area siya, ayun o. So open lang siya, wala namang entrance fee. Dito yung parking area. Dito ka magpa-park pag gusto mo pumunta dun. So madali lang po siya puntahan. I-search nyo lang sa Google kung gagawa kayo ng itinerary. Madali kasi sa panahon ngayon, Google na lang talaga. Hindi mo na kailangang magtanong-tanong. Search mo lang yung mga tourist spots, lalabas na siya. So depende na lang sa'yo kung anong gusto mong unahin. Pero usually dapat unahin mo yung malayo. Tapos papalapit. Para pagtapos mong matapos mo yung itinerary mo, malapit ka na lang sa bahay mo, malapit ka na lang dun sa hotel. Yun po yung Manama, yung maraming building na yun. Ang ganda ng dagat nila dito, ang sarap maligo. Tapos yung mga hotel dito, pag nag-check-in ka, merong magagandang hotel na mayroon na rin silang access sa dagat dun sa likuran ng hotel. Meron namang wala, sasadyain mo talaga yung mga beaches dito, pupuntahan mo. Pero yung sa mga hotel naman, pwede mo rin namang puntahan na may entrance fee nga lang na 3 BHD ata. Sa umaga yon kasi merong lifeguard, may bantay. Pero free na yata siya pagkagabi, from 6 PM onwards. Pero syempre, di ba, ano naman gagawin mo sa dagat, sa beach kung gabi na? Wala ka na makikita. Tsaka hindi na safe yun. So naglakad-lakad pa rin kami. Ito nakita ko tong parang bahay na to.
Ewan ko ano meron sa loob nito o parang resort ba yan or something. Tapos may parang cottage siya, ganyan. Hindi naman namin tinanong na kung ano meron doon. Wala rin kasing tao. So ito meron naman siyang playground. Siguro pagka sa hapon marami ditong tao, marami mga bata, family. Dito nag-i-spend ng time, dito nagpipiknik. Dito mga nag-iihaw, lalo siguro pag weekends. Sigurado maraming mga namamasyal dito. Tapos parang kung nakita niyo yung ilaw na yun sa dulo, yung mataas. Para siyang may track and field dun sa likuran. Or parang football field. Ang laki ng park na to. Ganda. Tapos meron din siyang mall eh. Nasa likuran din siya ng mall. Katabi niya yung mall, yung red tag. So, magkakalapit yan yung red tag yan. Tapos Carrefour pala yun. May red tag, linis ng dagat. O, green, blue siya actually. Blue na green. Naglaban na ganong kulay. Kaya malinis siya. <clears throat> Wala namang amoy. Napaka-aliwalas. Masarap dito pagka medyo lumamig-lamig na. Sarap tumambay dito. Magpalipas ng oras. Mahirap naman maligo nun kasi malamig. So the best time talaga pupunta ka ng mga beach. Mga, huwag naman sobrang init, huwag naman summer. Yung tama lang. Gumamit ka lang ng sunblock, okay na yan. So ito, dito na kami sa parking. At paalis na rin kami maya-maya. Ayun yung mall, oh, ang laki. Mga kalapati. Kita niyo yung parking, walang mga <laughs> nakapark, di ba? Walang tao. So it's 6 p.m. na po dito, kaya bumalik na kami dito sa restaurant para mag-dinner. Then after here, balik na kami sa hotel. Thank you po sa panonood ninyo. Sana nagustuhan ninyo, nag-enjoy kayo. Paki-subscribe na lang po hanggang sa uulitin. Ingat po kayo. God bless.
I will order this one kasi.